Ito makabukid, itong unggoy, ano, nag-akyat dyan sa may puno, oh.
Unggoy.
Hello, unggoy.
O, lapit ka. Hello ka.
Hello.
<laughs> Ayan mga kabukids, magandang araw po sa inyong lahat guys. Nandito po kami ngayon sa bukid o kung tawagin dito sa amin sugod. Ito ay sityo na hindi sa sentro ng barangay, sa bandang bukid, kaya mga sugod kung tawagin. Ngayon ay maghahanap kami ng binhi mga kabukids ng palay kasi nga malapit na kami mag-prepare para sa pagtatanim ng palay dahil nga medyo nahuhuli na kami sa tag-ulan eh. So ayan, ang goal natin ngayon ay makahanap ng binhi ng palay na mabibili. So kasama natin, sumama si Bilog, si Mama B, si Tita B, si Bilog, <laughs> si Kuya Ulag, at ako si Joe.
Bilog.
So yan, nagpapatila lang kami mga kabukids ng ulan konti dahil saktong pagdating namin dito ay yan, bumuhos yung ulan. Although may dala akong ano dito, kapote, kaso sakto lang kay kanino to? Kanino isa? Ay, ito pala may sako.
Oh.
Sa sako ka na lang.
May plastic naman yung sako. Dito ka sa loob.
<laughs> Kasya ka dyan? <laughs> Akala niya sa loob. Ipapandong mo lang yan.
Dito oh, ganito. Sabi ko. Oh.
Oh, yan, ganyan.
Yan ang pandong namin noon.
Kaya gaganyan na sa likod ni Tita B, oh.
Oh, di ba?
Oh, ganyan.
Tapos yung plastic sa labas.
Plastic, plastic.
Ay, butas na rin pala plastic niya.
Gusto ko
Balik na ang laman.
Ay, di, tigisa na lang pala kami ni Ulag. Oh, ito sa'yo, Ulag. Puti. Anong gusto mo? Puti, dilaw?
ano?
Puti? <laughs> Pag dilaw.
Dilaw, ano, dilaw na rin.
Ay, kanilaw na.
<laughs> Dilawan na. Ikaw ma, mayroon payong.
Ako may payong. Ayan.
Malaki pa kayong sako na.
Nakahanda ako kagad. <laughs> Ng payong.
Ganito, ganyan, oh.
Bali, dumating kami dito ay ano, mag-aalas 3 ng hapon mga kabukids. Sobrang lakas ng ulan eh. Oh. Hintay-hintay lang kami ng konti para makapag ano lang.
Ah, ito bilang.
Kasi maglalakad kami dyan eh. Oh. Hindi na kami makakapag tricycle dahil mahirap na yung daan. Bako-bako na tsaka makitid.
<laughs> Ayos pala yun.
Wow!
Sakto lang ba?
Oh,
Sakto lang.
Kadilaw at kaputi, oh. Oh, di yan sa'yo puti, oh.
Patingin na, patingin.
Patingin, patingin, patingin. Sa. Wow.
Abo. Abo.
Sama-sama ka.
<laughs> Tara na, baka hindi na tumila.
<laughs>
Sama-sama kasi. Kala niya, mamimitas ng bayabas.
May kasama kasi tayong duwende mga kabukids.
Pag ito nadulas.
Wala eh, kung hihintayin pa naming tumila, baka maghapon to, abutan kami ng dilim. Walang balak tumila yung ulan mga kabukids.
Ito ang masama pag nakabili ng binhi. Wala na kaming pandong.
<laughs>
<laughs> Maliligo na kami ni Bilog.
Ito, mamaya. Pag ano.
Takot ka sa baka?
Opo.
Tao po.
Opo. Sabi dito. Mayag na po.
Magandang hapon po.
Alablis ko na kayo na dali. Makikituloy muna kami, gabagyo. Ito magaling. Sa baryo.
Sige, kami lang may si ano dyan dyan.
Sa baryo.
Duyan.
Nakikisilong ka na, nakiduyan ka pa.
Nakiduyan na.
<laughs>
Ay, wala dito ang kamag-anak mo. Saan kaya?
Ah, wala na yung unggoy. Wala na po dito yung unggoy nyo.
Yan din.
Ay, doon pa rin pala na.
Ah, nandyan na.
Dito makabukid, itong unggoy, ano, nag-akyat dyan sa may puno, oh.
Puntahan mo yung unggoy. <laughs>
Oh, Bilog.
Ayan na.
Wah, si Bilog. Ay, Bilog. Bilog.
Oh, ito na. Hello.
Huwag ka dyan, Bilog.
Hello, unggoy.
Oh, lapit ka. Hello ka.
Hello. <laughs> Hala ka, galit sa'yo, kapatid mo. Ngayon ka lang na nagpakita. <laughs>
<laughs> Kamustahin mo lang?
Galit siya.
Wala yan, hindi yan. Galit. Gusto niya lang mag-ano si Bilog.
Ay mo.
Hi. Hi.
<laughs>
Sige ma, lapit-lapit tayo. Hi. Mga pangudat. <laughs>
Nagapanghablot ka yan?
Oo. Sige.
Ah, nagapanghablot nga.
Pag hinawakan mo kayang kamay niya, masakit, masasaktan ka niya.
Oo. Baka kagating ka pa niya. Abo, nagasaktan siya niya. Abo, aga.
Ba't nakaganyan ka, unggoy?
Kadami ka raw kuto, sabi niya, kutuan ka daw.
Magkamukha kayo. Gusto mo magpakuto?
Ayoko magpakuto, baka kalmutin pa ng kuko niya.
<laughs>
Diyan naman.
Oh, abo, abo, abo.
O, tingnan mo. Gayahin mo siya.
Dila-dila ka pa.
O, ayan, ganyan ang itsura ng unggoy. Ngayon ka lang nakakita ng unggoy? Ha? O, ayan, alam mo na. Nakakita ka na ngayon ng itsura ng unggoy, ha?
Parang tao siya.
O, parang tao ka, mukha rin ng tao.
Tapos yung bibig niya nguya ng nguya.
<laughs> Ay, baka nagugutom.
<laughs> Gutom siya.
Gusto ka niya. Sabi niya, hindi mo dinala ng pagkain.
Dala natin ng ano.
Bye-bye, Momo.
Yan, dapat yung bigyan mo saging. Nakain siya ng saging.
Kumakain ba siya? Tara, kuha tayo saging.
<laughs>
Bye. Bye-bye, unggoy.
Ayan mga kabukids, ang una naming tinanungan na bahay ay wala nang available na ano, na binhi. Hindi na available. Ubos na daw. Ngayon maghahanap ulit kami. Dito siguro kami maghahanap po. Ito malawak yung taniman sa kabila eh. Ayan o. Ayan ang lawak. So tingnan natin doon.
Ay, ito pala.
Isa sa mga bahay dyan siguro may binhi.
<laughs>
Pag hindi mag-ani na tayo dyan sa...
<laughs>
Kung alam, magpambunot na lang tayo. <laughs> Pambunot.
Meron pala ditong irrigation. Ang ganda oh.
Ito ang irrigation nila, kaya kahit anong oras pwede sila.
Ganda.
Tuloy-tuloy ito no.
Dyan sa dam. Sunod, paligo tayo dyan.
Saan yun?
Wow.
Uy, malilim.
Ay, ito pala yung nakikita doon, eh.
Yung may tower dyan.
Ay, pato.
Ganda. Liwanag.
Saan yung ibang kulay?
Oh.
Anong kulay niyan, bilog?
Yellow green.
Green.
Ay, ito sa kabila. Anong kulay?
Ito anong kulay?
Green.
Green.
Yellow green.
Yellow green daw.
Ito green na green. Yellow green. Yellow green. Ganda. Sa kabila green.
Yeah.
Ito ay yellow green.
Aray ko. Aray. Pag nakakadiin ko sa matitigas na ano. Aray.
Masakit.
Yellow. Yellow.
Dandanin mo na lang eh. Meron ka palang ano, kibit.
Terno pa kayo.
Ayan.
Apoy, dapat pala hindi mo muna nilalakad. Pinahilot mo.
Gagaling banyasan ko.
Nagmaga na ang paa niya. Merong naipit na ugat siguro yan. Mamaya hilutin natin.
Ako madulas. <laughs>
Mas madulas. Bumalik.
<laughs> Dito sa lugar namin mga kabukids, ito yung isa sa malawak na taniman. Medyo ano, malawak din talaga hanggang doon. No? Medyo malayo na yung mga sumunod na bahay. So yan, ganyan lang. Hindi marami dito yung ano eh, malawak.
Ito Castilla. Siguro panahon to ng Kastila.
Castellano.
Kaya Castilla.
Sige.
Yan mga kabukids, dinala ko na yung unggoy doon na nakita namin kanina. <laughs> Kailangan ko kasi ng pet sa bahay eh. Kaya ito na, pinasan ko na siya. <laughs> Malapit na kami sa aming pupuntahang bahay ulit. Makalipas yung mahaba-habang lakad yan oh, sa gitna ng taniman. Napakahaba ng pilapil.
In makabukid may nasunod pa sa
Nangangawit na ako.
Baba na nilo.
atin.
Ha?
May nasunod pa sa ating bata.
<laughs> Akala ko pating. <laughs>
Excited ni Mama B.
Ang bigat ng ano eh, ng tibong-tibong ko na ito. Si ano, anong pangalan ng tibong ko?
Nagalabas pa lang.
Cielo Margi.
Grabe.
Palay,
Nagabunga na pala to eh.
labas. Baba ka na, ilo.
So,
Ano?
Bilog. Ay, tiga. Ito lang sa tungo.
bayabas.
Tiga.
Kala mo unahan eh.
Ay, bayabas.
Matigas bilog.
Are! Are!
<laughs>
Yan ulan tuloy yan.
Tulo lang.
Hindi nga naman ulan, tulo lang.
Dito makikita mo kagabi, di ba? Sabi ba?
Nga daw? Ikaw ma? Gusto ma?
Matigas hindi.
Matigas.
Guys, may nadaanan kaming mga ano to, lampuyang. Ito ang tinatawag sa aming lampuyang. Ginugulay ito. Yan yung ano niya sa gitna, bulaklak. Ayan, oh. Yan ang ginugulay.
Akin na daw po.
Konti lang kasi.
Oo.
Na lang po.
Marami lang.
Kunin ko.
Ha?
Tatay, bunutin ko, tata.
Ginugulay ang bulaklak na yun mga kabukids. Kaso nga lang dito nadaanan namin ilang piraso lang eh. Ito pa oh.
Pinutol na nila.
Na ano na, natabas na. Ito, makita natin. Mga ilang piraso rin pala to dito. Ito guys. Oh. Yan. Yan ay ginugulay.
Ginugulay yan. Ito yung sa gitna niya. Yan, oh.
Hindi.
Yan. Ito, oh. Ito. Yan. Ito.
Yan ang kinakain.
Yan. Oo. Ito.
Yun.
Yan lang?
Oo.
Para sa palito ng, ay puso ng saging.
Oh, ito tatanggalin mo lang sa mga ganito. Madami yan, oh. Marami. Yan.
Marami rin ang makakain mo dyan.
Marami rin makakain dyan.
Ano kaya mas maganda? Magbili na lang ako ng dilis o kaya <laughs> mag-harvest ako na? <laughs>
Tamaan ka rin pala mag, ano?
Ah, kailangan marami din to.
Oo.
Maya na maganda.
Kaya nga ano eh.
Baka lang pinalitad ka rin yan.
Na dito ka kami dati naliligo. Nila ito. Ako dyan malapad.
Uy, gabi ay gabi tayo, swimming pa.
Swimming ta? Mag-swimming ka dyan?
Yan. Swimming ka dyan.
Tao po. Tao po. Tao po. Aruy, walang tao.
Swerte naman natin sa lahat ng pinuntahan. Opo!
Walang tao.
Wala talaga.
Walang tao dito mga kabukid sa pangalawang bahay nating ano, pinuntahan.
<laughs> Pagod na hindi siya makauwi.
Walang tao.
Maghapon, magdamag, mag-isang linggong hindi sila mag-uwi.
Sabi nga nila, kambak-kambak daw pag nagkuha ka sa bahay na hindi nagpaalam.
Hindi po.
<laughs>
Nagpalam naman ako sa pag. Ayun o.
Ayun lag, oh.
Malaki.
Ma, kala ko alam mo yung ano, daan.
Doon ang alam ko. Lusot doon.
Ang layo na ikutin natin.
Ito hindi ako nakadaan dito.
Baka alas 6 nandun pa tayo.
Kanina nandun kami oh. Sobrang layo. Ngayon nandito kami, ikot-ikot na kami dito sa malawak na taniman. Sabi kasi ni Mama B, eh, alam niya yung daan eh. <laughs>
Doon lang, sa ikot. Dito sa shortcut, hindi ko na alam.
Ito yung ano guys, paghahanap ng binhi na more on lakad. <laughs> Hindi pwede mag-tricycle dito sa area na to.
<laughs> Hindi pwede tricycle eh.
Talagang lakad na lakad eh. Tapos ang lalayo ng mga pagitan ng mga bahay. Tapos wala pang tao. Oh, naliligaw na si Ulag. Hindi niya na.
Yan, diretso dyan sa bahay.
Ay, masipag ba?
Hanggat may daan.
Nako, nabalaho pa yung ano ko. Chinelas. Yun, thank you.
<laughs>
<laughs> Chinelas mo na naman. Chinelas din bilog, ilagay natin dyan.
Paanang-anang kaya?
Ang bigat nitong kasama ko. Ilang kilo ka na?
14.
Abe, 14 kilos ka. Pero mo, nagpapasan ako. Para na rin akong bumili ng binhi ah.
Advantage din hindi tayo nakabili. <laughs> Sa layo ng nilakad. Baka hindi na natin makausap si Kulang.
Mahaba-haba yung pasanan.
May bitbit na binhi.
Sana tayo lilipat dito.
Nagtatago siya, nahiya oh.
May tali na.
Oh, baby kalabaw, bilog oh. Matangkad pa.
Hoy, baby kalabaw. Hindi niya ako pinansin.
Matangkad pa sa'yo. Ha?
Hindi niya ako pinansin.
Suplada sa personal?
Lado niya.
<laughs> Suplada. Ayan mga kabukids, wala pa rin tayong nahahanap na binhi. Kasi nagkagipitan nung nakaraang mga buwan ng bigas. Kaya yung kanilang mga palay daw ay naipagiling na rin.
Hindi pag-ibig.
Ang natitira na lang daw ng mga palay ngayon nila ay pangkain hanggang sa makaani. So <laughs> mahirap kasi nauubusan ng bigas eh. <laughs> Kaya kanya-kanyang ano, tipid ng paggiling. O yan mga kabukids, pagkalipas ng ilang oras naming paglalakbay. <laughs> Ilang bahay napunta natin ma? Lima?
5.
5.
Limang bahay ang napunta namin. Yung isa walang tao. Yun, wala pa rin tayong nahanap. Pero marami nagsasabi doon sa isa na walang tao eh malaking chance na meron eh. So ang kailangan namin eh mahanap yung kanilang tao. <laughs>
<laughs> Yung tao nawawala.
No, wala yung tao. So yun.
Nahiya na pauwi.
Uwian na kami, uwian na. Hapon na kasi.
Ilang oras? 3 oras ang lakad natin. Grabe naman.
3 oras. Grabe. Tagirap ang bigas ngayon. Ay, palay.
Yung binhi nilang nakatambak, naubos na nila kakapagiling.
<laughs> Oo. Ubos na.
Nagmahal na kasi ang bigas.
Pamal.
Ayun. Good luck sa atin sa susunod na paghahanap natin. Sana ma-contact natin yun. Ayun, salamat sa panonood guys.
Bye-bye.
Bye-bye. Uwian na.
Ayan.
Yun na dulas baway.
Uwian na yung nadulas. Nagiyak ka? <laughs>
Hawak bilog.
Ilaw, ilaw.
Ano na?
Hindi ako makahawak.
Ayun na.
Ang taas.